Meron pong revelasyon etong si Senator Trillanes kung ano yung nangyayari ngayon sa ating bansa. Siguro naman ay hindi lingid sa kaalaman natin ano ho na uh, naandyan yung mga Duterte, yung mga diehard at mga Marcos loyalist. Sila po ngayon ang nagbabanggaan, sila po ngayon ang nagsasabong, sila po ngayon ang naglalabasan ng kani-kanilang baho. Hindi talaga pwedeng sumama at sumali dyan ang mga kakampink. Ang ginagawa po natin ngayon ay nanunood, uh, mananatili tayong buo, mapanuri dapat tayo sa kung ano ang nangyayari sa ating paligid, pero ako'y naniniwala na hindi-hindi dapat tayo padadala sa kung anumang kampo ang pwede nating panigan. No. Sabi, nanliligaw daw, nagkakaligawan doon sa Pink Forces. Binubuksan yung pinto na tipong hindi na kayo kaaway ngayon. Hmm. Parang gusto nila, kalimutan na natin kung ano or paano siniraan, paanong lumaban uh, ng pailalim, yun ba ang tawag doon? Hindi patas na laban ang ginawa ng mga Marcos ng panahon ng eleksyon. Ang mga B B M supporters, Diyos ko po, ang tindi. Okay? Matindi talaga. Matinding kabulastugan, kademonyuhan, at kung ano-anong kalokohan ang ginawa ng mga yan para sila ang umangat. Hindi patas ang laban. Hindi kasi pwede nating sabayan yung kanilang kabulastugan, yung kanilang kademonyuhan, yung kanilang paninira, yung kanilang kasinungalingan para tayo ay uh, uh, kahit papano ay makalaban sa kanila. Pero hindi, hindi pwedeng tapatan natin yung kasamaan ng mga yan eh. Dahil kung, kung ganun ang mangyari, edi mas kawawa ang ating bansa na tayong mga kakampink na nasa tuwid, nasa tamang landas, nasa tamang pag-iisip, ay magi-give in din sa mga kademonyuhan na ginawa nga ng mga B B M supporters. Anyway, binubuksan daw ang pinto na hindi na daw tayo kaaway ngayon. So, sino magdi-decide? Never natin sana na kinonsider etong mga B B M supporters na kaaway. In the first place, totoo, sila po yung nang-aaway. Sila po yung hindi lumaban ng patas. Tapos ngayon, hindi na daw tayo kaaway ng mga yan. Wala, walang kaaway ang mga kakampink. Yan ang totoo. Walang kaaway yung Pink Forces or Pink Movement. Wala po talagang kaaway. Okay? Kayo lang talaga ang tinuturing, yun nga, tinuturing ang mga Pink Forces nung eleksyon na matinding kaaway. Binubuksan na daw ang pinto. That could be the uh, subtle message doon sa pag-drop ng pangalan ni V P Leni na symbol, symbolic leader pa rin ng buong Pink Movement. Yun, drinop ang pangalan ni Attorney Leni Robredo at uh, mukhang pinuri ng First Lady. So, ito ba ay sinyales nga na nagkakaligawan? Okay, hindi natin masisisi ano ho, yung mga kakampink na uh, Ayaw lang basta-bastang manood. Minsan ay magbibigay sila ng stand at punto, magbibigay ng kanilang opinion sang-ayon halimbawa sa nasa Malacanang o kaya ay sang-ayon sa mga Duterte. Hindi natin talaga pwedeng pagbawalan yon. Pero ako'y naniniwala na buo pa rin, solid pa rin ang mga kakampink at hindi-hindi natin i-give, i-give up yung ating pagiging kakampink just to be on the side of the Marcoses or on the side of the Duterte. Alright. Sabi, retired naval officer and former Senator Antonio Trillanes thinks the Marcos camp is courting the Pink Forces. Nililigawan ang Pink Forces ng mga Marcos. Um, hindi kasi talaga malayo na isipin natin na, na lalapit talaga sa mga kakampink etong mga Marcos dahil malaking, malaki ang nawala. Okay? Lalo na po sa social media, abay karamihan ata na, na sumuporta, hindi man lahat, na sumuporta kay, kay Marcos Junior ngayon ay bumabaliktad na. Okay? At yun nga, uh, sinusuportahan na ngayon nitong mga dating B B M vloggers na ito ang mga Duterte. So talagang malaking kawalan yan para sa mga Duterte, para sa mga Marcos. So, ang iniisip ng mga nasa Malacanang ngayon ay yun naman ng mga nasa social media, halimbawa nakakamping, baka sakali na maging positibo naman ang kanilang pananaw tungkol sa mga Marcos. Abay, malabo yan. Okay? Malabong malabo yan talaga. Anyway, kung ano man yung kahahantungan nito, tayo pong mga kakampink ay naandyan pa rin solid kung sino man yung ating ipanlalaban sa susunod na eleksyon, sana ay naandyan pa rin tayo at suportahan. Sigurado tayo na kung hindi man si Attorney Leni Robredo ang pwedeng sumabak, naandyan at meron talaga na matinong kandidato na ang iisipin ay serbisyo publiko at paglingkod sa ating bayan. Hindi galing sa isang political dynasty. Sigurado tayo dyan. Kaya alam ko na susuportahan pa rin natin. Whether it would be Risa Hontiveros or kung sino man. Good luck!